Magandang umaga po mga manok. Bali may napansin po tayo ngayon dito sa ating apat na sisiw. So ito pong isa na ito. Bali napansin ko po kanina madumi yung ilong niya. At nung pinisi ko po may lumabas na sipon. So ang ginawa ko po mga kamanok, diniklag ko muna siya. Tapos binigyan ko po ng gamot. Bago po kayo magbigay ng gamot mga kamanok sa ganitong sisiw na may sipon ay dapat idiklag nyo muna. So tanggalin nyo po yung sipon sa looban ng kanilang ngalangala, ilong. Linisin nyo po muna mga kamanok para yung ibibigay ninyong gamot ay umepekto. Dahil kapag hindi po ninyo diniklag mga kamanok, yung sipon po na nasa looban ng ngalangala nila, ilong, ay matutuyo lang. At kapag nawala na yung bisa nung gamot na binigay ninyo, so babalik na naman yung sipon mga kamanok. Bali, ang ginawa ko po dito mga kamanok, nilinis ko muna, diniklag ko muna yung ilong nila, ngalangala. So make sure po na walang matitira para pag binigay po ninyo yung gamot ay tatalab po maigi. At the same time, matutuyo po agad yung sipon nila at kinabukasan wala na po yan. So i-continuous nyo lang po yung pagbibigay ng gamot 3 to 5 days. Bali, ito po mga kamanok ay binigyan ko na ng Doxylac. At ngayong umaga hindi ko muna siya papakainin. Tapos mamayang hapon bago ko siya pakainin, yung kalahati ng Doxylac ibibigay ko. Tapos yung patuka nila, lalagyan ko ng soluble powder na antibacterial. So ito po yung gamot na binigay ko mga kamanok. Dahil 1 month old na po yung sisiw natin, kaya na po nila kalahati. So ganyan po yung pamamaraan ko mga kamanok. Yung kalahati po, yun po yung binigay ko. So mamayang hapon mga kamanok, yung kalahati naman nito, yun yung ibibigay ko bago ko sila pakainin. Tapos ito pong tatlo mga kamanok, yung magkakapatid na to, yung tatlo dito, wala naman sipon. Chinek ko na, inamoy ko na rin, at wala namang sipon. So ito po, kapag ganito po na tinamaan yung isang sisiw, ang practice ko po dito mga kamanok, bali yung mga walang sipon, bibigyan ko din po ito ng tigkakalahating gamot, yung Doxylac po na binigay ko dun sa may sipon. Para nang sa ganun po mga kamanok, kung sila ay may bakterya na namumuo na sipon sa kanilang katawan ay hindi na po umatake o ma-prevent po agad natin. Bali ganun po yung pamamaraan ko sa paggagamot mga kamanok. Marami pong salamat at God to be the glory po sa ating lahat.